Babaeng Nakapula. Late night shift sa isang B P O company sa Ortigas, alas dose treinta ng umaga. Si Leah, isang call center agent, ay di na makatiis at nagmamadaling pumunta sa restroom. Tahimik ang hallway, tanging tunog ng mga fluorescent lights lang ang maririnig. Pagpasok niya sa C R, napansin niya ang isang babae sa harap ng salamin, naka-red na uniform, parang pang-flight stewardess. Napalingon lang si Lea sandali, pero di na pinansin. Ihing-ihi na siya. Habang nasa cubicle, naghintay siyang lumabas o pumasok sa ibang cubicle si stewardess, pero walang narinig na ingay. Wala kahit anong kaluskos. Nang matapos siya at lumabas, wala na ang babae. Parang naglaho. Binalita niya ito sa kaibigan niya pagbalik sa floor, excited pa. Pero biglang nanlamig si Karen, ang kausap niya. "Wala namang flight stewardess dito. Tayo lang ang floor na bukas. At walang tenant dito na may kinalaman sa flights." Napako si Lea sa upuan niya, bumigat ang dibdib. Napatitig siya sa hallway, papuntang C R, biglang bumilis ang tibok ng puso niya. Sa dulong parte ng hallway, sa kanto malapit sa restroom, may nakatayo. Isang babaeng nakapula, nakatitig sa kanila, at hindi ito ngumingiti.